Isang binatilyo na nangangalakal lang ng basura noon ang tumutulong na sa mga batang kapuspalad ngayon.
Kabilang po siya sa mga nominado para sa 2012 International Children's Peace Prize, ang katumbas ng Nobel Peace Prize para sa mga kabataan. Saksi si Steve Dailisan.
Masayahin at palangiti tulad ng maraming bata. Pero sa edad na 13 anyos, aktibo na si Kez sa pagtataguyod ng karapatan ng mga kapwa bata. Sa pangangalakal ng basura sa Cavite na nagsimula noong 5 taong gulang pa lang siya, isang pilat ang naiwang marka ng kasalatan, hindi lang sa buhay, kundi pati na ng pagmamahal mula sa sariling magulang.
Tinulak po ako ng isang kasamahan ko po sa sinusunog na gulong po. Tapos po nung doon po, nasunog po yung braso ko po. Tapos nung pag-uwi ko po, nagulat po yung nanay ko po. Tapos sabi naman po ng tatay ko po na parang narapat lang po kasi sa akin po yun kasi makulit daw po ako po.
Pero ang insidente rin ito ang naglapit sa kanya sa Club 8586 na ngayon kumukupkop at nagpapaaral sa kanya at nagmulat sa kanyang tumulong sa mga kapwa bata sa pamamagitan ng Project TLC o Tsinelas, Laruan at Candy.
Dati po hindi ko po alam kung kailan po yung kaarawan ko po eh. Kung kailan po yung birthday ko po. Bale nung nalaman ko po yung 7 years old po ako po nung regalo po sa akin ni Kevin yung birth certificate ko po. Sana po na kung ano po yung meron po ako ngayon po, kung ano yung natanggap ko po, magkaroon din po yung mga bata po.
Ngayon, kasama si Kez sa mga nagtuturo sa mga batang di makapag-aral dahil sa pangangalahig ng basura. Nagbibigay rin sila Kez ng gamot para sa sugat ng mga batang ito. Tumutulong din sila sa mga nasalanta ng kalamidad. At mahigit 10,000 bata na ang natulungan sa kabila ng limitadong donasyon. Dahil sa kahanga-hanga niyang kwento, isa ngayon si Kez sa tatlong nominado mula sa mahigit 90 aspirant mula sa mahigit 40 bansa para sa International Children's Peace Prize. Katumbas ito ng Nobel Peace Prize para sa mga kabataan. Pero higit sa mga hurado, mga kapwa niya bata sa iba't ibang panig ng mundo ang gusto niyang mapukaw ng kanyang karanasan.
Doon po sa mga batang inaabuso po, pag nalaman po nila yung mga karapatan po nila, mapoprotektahan po nila yung sarili po nila po.
Sa September 12, tutulak na patungong the Netherlands si Kez. Sa September 19, malalaman ang resulta ng prestigyosong patimpalak. Simple lang ang hiling niya sa kapwa Pilipino, ang ipanalangin siya. Lalo't ang tagumpay na ito, tagumpay din ng bawat batang Pilipinong umaasang makaahon mula sa mapait na karanasan at magkaroon din ng magandang kinabukasan. Ako si Steve Dailisan, ang inyong saksi.